Magandang umaga, hapon, tanghali, gabi sa inyo lahat. Nandito nga pala kami sa Sagana National High School upang mag-interview ng mga estudyante rito kung ano ang gusto nilang kuning kurso. Ading, ading, pwede ka ba namin interviewin?
Ay, sige lang po.
Ano pong pangalan nyo?
Jerome po.
Ano po ang kursong kukunin niyo pag pagtapos niyo pong mag-aaral?
Criminology.
At ano po yung dahilan kung bakit yun po yung kukuhanin?
Para mapaglaban ko ang
Para sa Ading, gusto kong kuhan interviewin kayo, kung pwede lang. At ano po yung gusto niyong kurso?
Gusto ko pong kurso ay doktor para po matulungan ang mga may sakit at mapagaling ang kanilang mga sakit.
Ikaw?
Ako naman po ay flight attendant dahil gusto ko lang pong maglingkod sa bayan.
Salamat po. So ngayon guys, hanap po tayo ng N A N E interviewin. Ate, ate, pwede ko po ba interview? Ano po yung kuhanin na kurso?
Nursing po.
Tapos ikaw?
Nursing din.
Ano po yung dahilan kung bakit yung nursing?
Kasi para makatulong sa iba. Uh, yun na rin ang pangarap ko.
Tama po ganun lang yung dahilan. Yun na.
Okay na, okay na, okay na. Kuya, pwede ko pa interviewin? Ano po ba ang pangalan niyo? Ano po ang kurso niyo? Ba't ito po ang napili niyo?
Para makatulong sa aking mga magulang.